Guys, tingin tayo ng bigas. Kasi kailangan namin brown na bigas. Ayan guys. Wala yata ang brown na bigas. Hanap kami ng brown na bigas. Walang brown na bigas. Ito. Umbrella. Ilang kilo to? 46 lang siya. Ito 22. Ito ba yung long? Ito ba yung umbrella? Ito, umbrella. Ano lang siya, oh. Tapos, ang 10 kilo, this 10 kilo? 10 kilo is 46. Ito na lang. Kasi wala siyang brown rice. Walang brown rice. Walang brown rice. Iba yung umbrella na yun. Bakit? Nakita. Long grain. May umbrella din to, oh, pula. Iba-iba pala kulay. May pula siya.
Muhammad Alaisa, customer service please. Muhammad Alaisa, customer service.
Bibili muna ako ng tinapay. Kasi magtinapay muna tayo. Walang tinapay. Bili tayo ng tinapay, guys. Wala yung paborito kong tinapay, guys. Saan yung tinapay dito, guys? Ano to? Mangga? Wow. Guys. Bili tayo ng tinapay. Tinapay sa buhay. <laughs> Tinapay, tinapay. Tinapay, tinapay. Ito guys, oh. Kuha tayo nito guys, pangkape. Pangkape to guys. Tsaka, ano pa? Excuse me. Tofu.
Taupo. Walang ano, yung paborito kong ensumada. Ay, kuha pa pala ako ng ano, kalabasa. Walang kalabasa. Yung paborito namin, kalabasa. At saka ano pala, kalimutan ko yung pitsay. Ay, kangkong para sa sinigang. Kangkong. Ang pangit ng kangkong. Patay na ang kangkong. Hala. Sorry. <laughs> Nahulog ang plastic. Nahulog ang plastic. Bye. See you for the next vlog.